So guys, ganito lang ang paggawa ng ating uh, masarap na mix halo halo. Yan, uh, mag maglagay kayo sa ano sa bottle ng O B, i-ano nyo, i- i-spread yung O B, ikalat-kalat nyo lang para magiging ano siya, yung design. Tapos lagyan nyo siya ng halo-halo mix. Kuha ka ng isang bottle, tapos halo, lagyan mo dyan ng ano lang, ng uh, tatlong kutsarang halo-halo mix or apat na kutsarang halo, three hundred to three fifty grams lang. Tapos asukal, dalawang scoop. Tapos ice, kuha ka ng ice flakes, yan, nag-crush ice tayo, crush ice. Ayan, crush ice. Lagyan natin ng ano, ng crush ice. Tapos ano lang, wag mo ilibil lang siya sa ano, ilibil lang siya sa sa, sa cup para hindi ka na marami kasi meron pa yung gatas. So ganyan lang guys. Tapos kuha tayo ng gatas. Ayan, gatas. Ayan siya, yung Luna milk. Ayan, lagyan, paikutin natin hanggang sa pasok sa pinakadulo. Ayan, pumasok na siya. So yan lang guys. Tapos ang kasunod niyan ay ice cream. Mamili ka lang kung anong gusto ng customer na ice cream. Mango ba, strawberry, chocolate, meron dyan vanilla. So ang gusto ng customer ay ang mangga. Yan, meron tayong mangga dyan na ice cream. Kuha tayo ng mangga na ice cream. Ayan. Kuha tayo ng ice cream na mangga. Ayan. Pag ano, pag mag-scoop ka, one or two scoop lang okay na yan para sa halo halo. one or two scoop. Pwede na yan siya. Hindi naman gano'ng malaki ang scoop niyan, medyo maliit lang. So, gawin mo ng dalawa. Dalawa lang siya. Para at least, uh, bongga yung ano niya, yung design niya, mga ano siya. Lang, ulbong-ulbo ba? Ulbong-ulbo siya. Yan. So, pagkatapos niyan, ang last, uh, ang last natin gagawin ay ang topping sa taas. Yung ano, yung toppings na chocolate. Yan, meron diyang chocolate na ano, mocha yan. Toppings natin. Yan, kita natin. Toppings. Teka lang, ayusin natin yung camera. So, yan. Okay, toppings. Yan kasi guys ay take out yan. Ang customer nagpa-take out yan. Hindi, kung ano, kung dine in, iba ang lagayan na sa ano siya, sa glass. Kasi take out kasi, so ganyan lagay natin. So sa take out, ganyan ang gagawin. Yan. So ganyan lang guys yung ano natin, yung halo halo mix special. So yan o, ang finished, finished products natin ay yan, halo halo special tawagin. Yan yung finished product. Take out yan ha, pan take out kasi yung customer paalis siya, take out na lang. Salamat guys.